Naaresto ang dalawang Most Wanted Persons sa lalawigan ng Nueva Ecija sa magkahiwalay na Manhunt Charlie Operations na isinagawa noong October one, twenty twenty-five sa ilalim ng pamumuno ni Police Colonel Heryl L. Bruno, Provincial Director ng Nueva Ecija Police Provincial Office o NEPPO. Ayon sa ulat, pinagsanib na pwersa ng Gapan City Police Station, Provincial Intelligence Unit o P I U NEPPO, first Provincial Mobile Force Company fourth Maneuver Platoon at R M F B three three oh third Maneuver Company ang nagsagawa ng operasyon sa Barangay San Vicente, Gapan City. Nagresulta ito sa pagkakaaresto ng isang kwarenta y tres anyos na lalaki na nakalista bilang Top one Most Wanted Person City Level at Top eight Provincial Level dahil sa kasong Frustrated Murder. Samantala, sa isa pang operasyon, nadakip ng Cabanatuan City Police Station at Provincial Intelligence Team Nueva Ecija o P I T N E ang isang pitumpu't dalawang taong gulang na lalaki sa Barangay Imelda, Cabanatuan City. Ang suspek ay kabilang sa listahan ng mga most wanted bilang top three provincial level at top four city level dahil sa mga kasong pagnanakaw, theft at estafa. Ang dalawang naarestong individual ay kasalukuyang nasa kustodiya ng kani-kanilang mga himpilan ng pulisya para sa kaukulang dokumentasyon at disposisyon. Sa isang pahayag, sinabi ni Police Colonel Bruno na pinasasalamatan niya ang mga tauhan ng Gapan City Police Station at Cabanatuan City Police Station sa kanilang dedikasyon at tiyaga sa pagtugis ng mga wanted na personalidad. Ang mga tagumpay na ito ay patunay ng patuloy na layunin na papanagutin ang mga kriminal at panatilihin ang kapayapaan at kaayusan sa lalawigan. Masisiguro na ngayon ng mga magsasaka at seed growers ang pagtanggap ng genetically pure at tunay na uri ng inbred rice seeds sa pamamagitan ng D N A profiling technology ng Philippine Rice Research Institute o PhilRice sa Science City of Muñoz, Nueva Ecija. Sa ilalim ng Rice Competitiveness Enhancement Fund o R C E F Seed Program, matagumpay na D N A profile ng PhilRice Genetic Resources Division ang two hundred fourteen na variety ng palay para sa pambansang pamamahagi.
Ayon kay PhilRice Scientist Jonathan Nones, bawat variety ng palay ay may natatanging D N A fingerprint na nagsisilbing pagkakakilanlan at tumutulong upang ito ay maiba sa ibang variety na maaaring magkamukha sa pisikal na anyo. Sinabi ni Nones na kung ang uh, hinihiling na magsasaka ay variety na angkop sa kanilang lugar ngunit napaghalo ito ng hindi angkop na variety, maaaring bumaba ang kanilang ani. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang paggamit ng purong binhi ay maaaring magpataas ng ani ng sampu hanggang labing limang porsyento dahil sa mas mataas na germination rate, resistensya sa peste at sakit at sabay-sabay na paghinog ng pananim. Dati, umaasa lamang ang mga eksperto sa mga agromorphological na katangian tulad ng taas ng halaman at hugis ng butil upang matukoy ang variety ng palay. Ngayon, sa tulong ng D N A profiling, mas uh, eksaktong natutukoy ang bawat variety na mahalaga rin para sa mga plant breeders sa pagbuo ng mas pinahusay na uri ng palay. Para sa mga seed growers, nangangahulugan ito ng mas mataas na kalidad at purong binhi. Ang proseso ng D N A profiling ay nagsisimula sa pagkuha ng genetic material mula sa dahon ng dalawampu't isang araw na seedling. Kasunod ang molecular analysis gamit ang short tandem repeat o S T R at single nucleotide polymorphism o S N P methods. Ang S T R ay mas mura at uh, epektibo, habang ang seven thousand S N P markers ay nagbibigay ng mas detalyadong genetic analysis para sa masusing pagkilala sa mga variety. Ang inobasyong ito ay patunay ng patuloy na suporta ng pamahalaan sa pagpapalakas ng lokal na produksyon ng bigas at pagbibigay sa mga magsasakang Pilipino ng mataas na kalidad ng binhi na layuning bawasan ang pag-angkat ng bigas mula sa ibang bansa. Isang singkwenta y singko anyos na lalaki ang naaresto matapos ang matagumpay na pagsasagawa ng search warrant ng pulisya na nagresulta sa pagkakakumpiska ng mga iligal na baril, bala at hinihinalang shabu noong September thirty, twenty twenty-five sa bayan ng Santa Rosa. Sa ulat ng Nueva Ecija Police Provincial Office o NEPPO, pinangunahan ng Santa Rosa Municipal Police Station o M P S at Provincial Intelligence Unit o P I U ang operasyon sa bisa ng search warrant na inisyu ng Executive Judge ng third Judicial Region, Cabanatuan City.
Nasamsam mula sa suspek ang mga sumusunod na ebidensya: isang caliber forty-five pistol na may magazine at limang bala, isang caliber twenty-two revolver na may apat na bala, karagdagang tatlong bala para sa caliber twenty-two, isang bala para sa caliber thirty-eight, dalawang heat shield plastic sachets na hinihinalang shabu na may tinatayang timbang na limang gramo at may standard drug price na thirty-four thousand pesos. Ang suspek at lahat ng nakumpiskang ebidensya ay kasalukuyang nasa kustodiya ng Santa Rosa Police Station para sa tamang dokumentasyon at paghahain ng mga kaukulang kaso sa ilalim ng Republic Act one zero five nine one o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act at Republic Act ninety-one sixty-five Comprehensive Dangerous Drugs Act of twenty oh two. Sa pahayag ni Police Colonel Heryl L. Bruno, Provincial Director ng NEPPO, ang matagumpay na operasyong ito ay patunay ng uh, pinaigting na kampanya laban sa loose firearms at illegal drugs. Patuloy silang magsasagawa ng mga operasyon upang masiguro ang kaligtasan at kaayusan ng lalawigan.